Ang nakaraan ni Medith ay hindi na dapat pangungkatin o pakialaman ng kahit na sino. Lalo na kung ang mga ito ay nangyari bago pa niya nakilala ang mga founders. Ang bawat desisyon ni Medith ay sariling desisyon niya, kabilang na ang pagpili kung sino ang mamahalin niya. Anuman ang estado sa buhay ng lalaki, hindi nararapat ipamukha sa kanya ang mga naging desisyon niya noon. Gayunpaman, nagpapasalamat si Medith sa mga tumulong sa kanya ng walang kapalit, at bukal sa kanilang puso. Kaya sit back and relax mga ka-good vibes, let's start. Hi everyone, welcome back to my channel. Today's video is not just about stories, it's about respect, respect for someone's past, and how we should treat people we care about regardless of where they came from or what they've been through. Bawat tao ay may nakaraan, ang daming pinagdaanan, maling desisyon, tamang hakbang, masakit na karanasan, lahat yan bahagi ng kung sino tayo ngayon. Sa kaso ni Medith, lahat ng naging relasyon niya noon ay pinili niya base sa kung ano ang nararamdaman niya sa panahon na yun. Lahat ng yun ay naganap bago pa siya nakilala ng taong kinakausap niya ngayon, at dahil doon, wala tayong karapatan para hukayin ang kanyang nakaraan para lang husgahan siya o ipamukha sa kanya kung sino man ang pinili niyang mahalin noon. Minsan, may tendency ang ibang tao na itanong, bakit siya ang pinili mo noon? Pero ang tanong na yan, hindi na makakatulong, kasi una sa lahat, hindi ikaw ang nasa posisyon niya noon, hindi mo alam kung ano ang naramdaman niya, kung gaano siya kasaya o nasaktan. And you know what, kahit ano pa ang estado ng lalaking minahal niya, mayaman man o hindi, sikat man o simpleng tao, choice niya yun, buhay niya yun. At kung minahal niya ng totoo ang taong yun, sino tayo para husgahan yun? Ngunit hindi ibig sabihin na walang utang na loob si Medith. The truth is, she's truly grateful sa lahat ng naitulong sa kanya, hindi niya yun kailanman kinalimutan, at hindi niya babaliwalain ang kabutihan ng mga taong tumulong sa kanya. Hindi man araw-araw na pasalamatan kayo, pero sa puso niya ay parte kayo sa naging journey niya. Pero ang utang na loob ay hindi dapat gawing dahilan para kontrolin o questioning ang buhay o nakaraan ng isang tao. Kapag tumulong ka, hindi mo na kailangan ng pasasalamat kung bukal sa loob mo yun. Ang tunay na pasasalamat ay hindi nangangahulugang pagbibigay ng karapatang manghimasok sa personal na desisyon ng isang tao. Sa bawat relasyon, whether friendship, romantic, or family, boundaries ang mahalaga. Kung mahal mo ang isang tao, rerespetuhin mo ang mga pinagdaanan niya, hindi mo ito gagamitin laban sa kanya, lalo na kapag siya mismo ay hindi ito inungkat.
Let's learn to give people the space to grow. Kung mahal mo siya, tanggapin mo kung sino siya ngayon, hindi kung sino siya noon. So if you're watching this and you've ever been in Medith's shoes, pinagdududahan, kinwestiyon ang past mo, o ginamit yun laban sa'yo, just know this, your past doesn't define you. You are not your past, you are your choices today, and you deserve respect. At para sa mga taong nasa kabilang panig naman, tandaan natin, kung may naitulong ka, salamat, pero huwag mo itong gawing dahilan para makontrol ang buhay ng isang tao. Kung nakarelate ka sa video na ito, don't forget to like, share, and subscribe. At tandaan, respect begets respect, let people live their truth.